Sir Migo, bakit po kayo nandito? Tungkol po ba dun sa nawala sa inyo?
Hindi, um, actually, kalimutan mo na yon. Nandito ako para mag-sorry sa'yo.
Nandito po kayo para mag-sorry? Yun lang po ang dahilan?
Yon, at kung pwede sana, bumalik ka na sa trabaho mo. Ayoko naman masira yung pagkakaibigan natin dahil lang dun sa nangyari. Mula umpisa pa lang naman, alam ko mabuti ka ng tao. Pero pinagdudahan pa rin kita. At hindi man lang kita pinagtanggol. Kaya sorry. Sana hindi ka galit sa akin.
Sir Migo, wala naman, wala naman po akong dahilan para magalit sa inyo. Kalimutan na po natin yun.
Ang bait mo talaga, Ada. Kaya sobrang nagkamali ang mga tao na isipan ka ng masama. Kitang-kita naman yung kabutihan mo sa pagtulong mo pa lang sa mga tao. Pati na rin sa mga hayop.
Samahan niyo po ako. Pakawalan natin siya. Sige po.
Ako nagbigay sa iyo niyan, ah. Hindi mo ba dadalhin sa inyo?
Hindi ako nagkukulong ng ibon, Sir Migo. Sabi kasi ng nanay ko, ang mga ibon dapat malaya at nakakalipad.
Um, pwede bang ako magpalipad sa kanya?
Sige. Baka masakal, ah.
Ibon, sana kapag nakaalis ka na dito, sana dalhin mo rin yung lungkot ni Ada. At kung nasan man ang nanay niya ngayon, sana bulungan mo siya. Nabalikan niya na si Ada. Para sumaya na siya ulit.
Naririnig ka niya, Sir Migo.
Mukha nga. Dahil hindi pa siya nakakaalis, nawala na yung lungkot mo. Nakangiti ka na, Ada.